May mailuluto ka pa ba sa halagang twenty pesos mo? Sagot, meron. Panoorin mo ito at uh, huwag mo naman sanang kalimutan mag-subscribe at i-like na rin yung ating video. Maraming salamat po. Napakabilis lang lutuin ito. Uh, magigisa lang tayo ng uh, luya, bawang at saka sibuyas. Ayan. Yung siling haba ay uh, isasabay ko na lang sa gulay mamaya. Okay. So, konti lang din naman yung rekado. Isunod na natin yung dalawang kutsarang alamang. Konti lang yung rekado kasi konti lang yung lulutuin natin. Okay na to. So, isunod na natin yung kamatis. Isabay na rin natin yung uh, leftover na pritong galunggong. Okay, sayang yan. At uh, magdadagdag lasa at pampasarap yan eh. So, yan. Pag medyo malambot na, okay na to. Ilagay na ang mga gulay. Ito yung uh, nabibili sa palengke na twenty pesos lang eh. Yung nakabalot ba? Oh, uh, ang tawag nila pang pakbet. Yan. So, twenty pesos lang, may ulam ka na eh. May leftover o kaya may alamang bagoong ka lang dyan. Tapos. Okay, so halo-haluin lang natin ng konti. Then, uh, magdadagdag pa rin tayo dito ng uh, konting uh, tubig at saka naglagay din ako ng betchin. Yan, naglagay din ako ng patis. Lulutuin lang natin ito ng mga five minutes. Then after five minutes, ayan, pwede nang iserve ang ginisang gulay sa alamang. Ang tawag ng iba dito ay uh, pakbet Tagalog daw. Bahala na kayo. Basta napakasarap nito guys. Ayan, halagang twenty pesos mo lang, serve three na ang ating gulay. Sabayan mo na lang ng uh, pritong tilapia, sold na. Di ba? Maraming salamat po muli sa panonood. Pa-like and share naman, mga kapanlasang Ilocano. See you again!